Guys, for today's video, aalamin natin kung anong araw active ang ating mga followers sa ating Facebook profile or Facebook page. Para po alam natin kung anong araw tayo mag-a-upload para hindi masayang ang mga ina-upload natin. Eto guys, sa Facebook, alamin natin kung anong araw. Andito po yan sa chart ni Meta. Pinapakita sa atin kung kailan active ang ating mga followers. Ayan yung profile po natin. Click lamang po natin yung See Dashboard. Iyan, sa baba po ng ating performance may See More Insights. Click po natin yung See More Insights. Then, ayan po, dito po natin makikita yung mga performance ng ating mga dashboard. Sa pinakababa po, ayan, makikita po natin under ng followers. Andyan po yung active followers natin. Ito po yung chart kung saan ito po yung active ang ating mga followers. Nandito po yung mga araw na active sila. For example po, sa account ko, ito po yung araw na active sila. Ibig sabihin, tatimingan po natin kung anong araw po active ang ating mga followers at doon po tayo magpo-post ng ating mga uploaded na ina-upload na mga video. Katulad po dito sa account ko. Ayan, Sunday po, mataas po yung chance na maraming manood. Ayan, dahil mataas po yung chart niya. Ang pinakamahina po yung Monday or Tuesday and Tuesday. Sa Wednesday naman po medyo mataas-taas. Sa Thursday, okay lang. At ang pinakamataas-taas din po ay yung Friday and Saturday. Pero ang pinakamataas po talaga na chances na marami tayong followers na active ay tuwing Sunday or Linggo. Ang pinakamahina po talaga or yung hindi po active ang ating mga followers ay tuwing araw ng Lunes at Martes. Bakit nga po ba? Yung araw po kasi niyan ay busy po ang mga tao dyan. After po ng weekends, di po ba dumaan tayo ng Sabado at Linggo? Then Lunes po, busy po ang mga tao dyan dahil opisina po yan, oras ng opisina at oras ng pasukan ng mga estudyante. Kaya ang mga nanay po dyan at ang mga tao po ay busy po sa trabaho at sa paghahanda sa gawaing bahay para sa kanilang mga estudyante. Yun lamang guys, sana doon po tayo mag-upload ng mga video sa mga araw na mataas ang chances na mapanood po yung mga video natin dahil sayang naman po kung upload po tayo ng upload kahit po sinusunod natin si Meta na sabi ni Meta, araw-araw daw po tayo maging consistent tayo sa pag-upload ng mga video, pero kailangan din po nating alama, alamin kung anong araw, kung anong oras dapat tayo yung tamang pag-upload natin para mapanood po tayo ng mga followers natin. Kasi kung Kung upload po tayo ng upload, hindi naman po mapapanood dahil hindi nga po sila active. Wala din po, useless din po ang ating mga ina-upload ng mga video. Yun lamang guys, sana nakatulong ang ating konting kaalaman. Ayan, paki-follow naman po ako sa aking Facebook at pasubscribe naman po ako sa aking YouTube channel. Ayan, thank you so much. Maraming salamat sa panonood.